Hello everybody! Welcome back to my vlog! Ayan, itutour ko kayo kung ano yung kinalalagyan namin dito sa disyerto. Yung address pala nito is Al Wafra, Kuwait. So dito sa disyerto, yung ginagawa namin dito is nagtatanim, naglilinis, nagsaserve sa mga amo namin kasi nagre-rest sila dito sa disyerto tuwing weekend pag walang pasok. So, as you can see, nandito tayo ngayon. So, ituturo ko kayo dito. Okay? As you can see, mga manay, ayan, dito nagkakape yung amo ko pag umaga, yung mga amo ko. Ayan, dito sila umuupo at nagkakape. Ayan, may TV pa yan. At saka, ito yung tinanim namin na bulaklak. Ayan. Meron pa kaming small fountain dito. Ayan, meron siyang dalawang isda. Ayan, may dalawa siyang isda. Ginawa yan ng mga amo namin. At saka
Ito yung rest house ng mga amo ko. Yan yung nasa labas. Ayan yung fountain. At saka, yan yung mga flowers na tinanim namin last month. So, ito yung entrance niya. Punta tayo dito sa yung isang design na ginawa ng mga amo namin na kung saan may umaagos na flowers or yung mga plants, something siya. So, before, ang umaagos dito is tubig. So, now, pinalitan siya ng mga plants para naman maiba yung style niya. So, puntahan natin siya. Ayan. As you can see, may mga light siya. So, pinapalibutan ng light yung rest house. So, ito, this is not real plants. Ano lang to siya, mga manay, is plastic. So, as you can see, para siyang real talaga na plants. So, puntahan natin yung maliit na payong kung saan meron kaming nilagay na mga upuan para maupuan siya ng mga bisita ng amo ko pag magbisita sila dito.
Dito ko nilagay yung cellphone ko habang nagvi-video ako kanina. Nasabi ko, "Hello mga manay, welcome back to my vlog." So, dito ko nilagay, pero actually, ito ang inuupuan ng mga bata minsan. Para siyang duyan. Duyan talaga siya na something sofa. So, punta tayo sa loob ng rest house. Ayan. Open natin yung light. Ayan, as you can see. Ayan. Ito yung coffee machine ng mga amo ko. Ayan. Ayan ako. Tsaka, charot. Ayan. Alam nyo ba guys na last year ito ginawa namin ang rest house. So, as you can see, ayan yung mga baso niya. Pag gusto nila ng kape, ayan, nagtitimpla si Manay, char. Ito, tinitimpla ko yan sa kanila. Ito yung cabinet, ito yung mga glass dito.
At saka, ayan, ang daming glass. So, ito yung mga baso niya. Ito naman, this is the bathroom. Okay? This is the bathroom. Open the light, please. As you can see, ayan, bathroom. And then, ito, dala namin yung ibon, guys. Ali! Ayang sayo! Dala namin yung bird dito kasi ayaw namin magutom doon sa bahay. And then, as you can see, very, very, ano yung design ng mga ilaw namin dito sa loob. Kumbaga, wooden siya. Made in wood talaga siya. Ayan, ayan yung sopa. As you can see, letter A, yung ashtray ng amo ko kasi pangalan niya is Abdullah. Abdullah. And then, a small boat ng history ng Kuwait. Then, may talaja, may TV. And then, ito yung firin namin. Kumbaga, pag gusto mong magluto, pagkatapos mong magluto, ilagay mo dito upang hindi maglamig yung pagkain. At saka pag magkain na sila, kukunin mo na lang at saka ilagay doon sa pagkainan. And then, ito yung table. Ayan. Minsan nililinis ko dito. Minsan yung kasama ko. And then, mga manay, as you can see, meron din silang ceiling fan. And then, sa labas, meron din. Malaki siya. Ito yung labas. Ayan. Diba? Nakaka-fresh ang buhay dito sa Wafra.
Okay, mga manay, this is my update for today's vlog. Thank you so much for watching. Bye!